Senyor, kasalukuyan na pong hinahanap ng mga tauhan natin yung kinaroroonan ni Antonio at saka ni Calvin. Patungkol naman kay Presidente William, palibasa nasa palasyo. Kaya hindi tayo basta-basta makakalapit muna sa kanya.
Kailangan mo nang mabuhay ni Elias. Pag nasiguro ko na ang kaligtasan niya, tsaka ko naman isusunod ang mga hangal na gumawa nito sa kanya.
So due to sa ating resulta ng ating cranial uh, C T scan, need natin mag-emergency operation ngayon po.
Lorna? Ikaw si Lorna, di ba? Pwede ba kitang makausap?
Bakit niyo hinahanap si Lorna?
Gusto ka sana makausap ng amo ko. May hinahanap kasi kaming tao. Baka pwede mo kaming matulungan.
Naku, ma'am. Eh, yung huling taong tinulungan ko at tinuro ko yung bahay, eh, nagka-problema. Hindi lang ako. Pati buong barangay namin.
Is correct.
Napadpad po kayo sa barangay namin. May kailangan po ba kayo?
Dito ba nakatira si Elias Guerrero?
Ah, si Elias, oo. Kilala ko namin siya. Kaano-ano niyo po ba siya?
Ama niya.
Kapitana, mukhang hindi ka na natutulog. Matulog ka naman kahit isang oras. Ako na munang bahala rito. Kaya ayoko na maulit yun.
Proud of you guys. Tumira ka na.
Alam mo, sayang naman. May malaking pabuya pa naman yung boss ko sa'yo. Pero, di bali na lang. Kung ayaw niyo, hindi ko pipilitin. Sige. Good luck ha. Sana manalo kayo dyan.
Wait! Wait! Ma, Ma, Miss Ganda! Teka lang! Wait lang! Ito naman. Lorna!
Ma'am! Eh, ma'am, sino bang hinahanap natin?
Yung boss ko nandun. Pero ikaw lang yung kailangan namin eh. Halika na. Sama ka na sa akin.
Ay, wait! Isama mo ako! Sekretarya ako ni Lorna. At loyal ako. Mas loyal pa sa aso.
Ay, opo ma'am. Mapagkakatiwalaan niyo po yan. Kahit mukhang hindi.
Sige, sama na kayo. Halika na kayo. Halika na.
Sino ka? Nasaan ako?
Ingay, ako bahala sa'yo.
Huwag kang lalapit!
Anong pinaplano mo? Ha? Gusto mong tuluyan kita?
Ikaw. Ikaw ang nagligtas sa akin.
Nandito kayo parehas ni Elias.
Kamusta si Elias? Gusto ko siyang makita.
Magkikita kayo sa tamang panahon. Kasalukuyan, inooperahan siya. At hari nawa, makaligtas sa operasyon. Ito lang sisiguraduhin ko sa'yo. Habang nasa poder ka namin, poprotektahan ka namin. Walang kakanti sa'yo.